Guys, kung gusto nyo maggata, so marami yan nahulog sa ano, maraming nahuhulog yan sa lapag-lapag lang, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Kuha lang sa may gilid yan, marami na yan oh. Ayan oh. Nag-ano na kami ano, nagbiyak na kami ng nyog. Walang problema rin sa Maynila, napakamahal. Mantalang dito, papulot ka lang sa daanan, marami ng nyog. Na guys, testing ko paano mag ano, tawag ito pa?
Kayod.
Ha?
Kayod. Kudkod.
Magkayod, magkudkod.
Kudkod.
Testing natin kasi hindi masugat yung kamay ko.
Sa gilid mo na to. Sa gilid, yan.
Ha? Ay, uso.
Gilid.
Ah!
Sa gilid to, sa gilid. Para ano, hindi mabutas yung sa gitna.
Yan uso.
Gilid muna. Ako nga, patry ko ako na.
<laughs> Kaya lang.
Wala ba oh? Ba? Wala pa nga oh. Tubig.
Sa gilid to, sa gilid. Pagilid mo.
Ano mga kasama natin?
Para ba sa'yo? Kunin mo.
What's up?
Kunin mo. Bea, kunin mo. Video-video ka. Ha, kita ko sa kanila. Marunong ako.
Mga bragger!
Lapitan mo yung mga nandun.
O, di ba?
Mga nandun sa dulo.
Oy!
Oy, mga binata.
Oy, mga pasangawa!
Tara.
Oo, pasangawa! <laughs> Di daw pasangawa si Tito Mac to. Tignan mo, tignan mo.
Christian!
<laughs>
Sa akin ka nga, dahil nga sa akin, kaya ka pumasa.
Ya.
Hindi pa sang awa.
Pila na, pila.
Tinawag din ako dito sa school.
Hindi mo sila.
Okay.
What's up, guys? Ito yung ano namin, bahay.
Ayan na. Marunong ba? Hmm.
Hindi ganyan lo to. Ako nga to, ako nga. Tatry nga ako to. Bagal ka, mabagal.
Tama ba?
Ako to.
Kailangan.
Hindi marunong na lo, no? No.
Oy, Makmak, dito na, huli naman. Huli kayo.
Marunong. Tama na ito. Mapipigarin mo siguro to.
Ikaw, ubusin mo yan.
Ubusin mo yan to, lahat yan. Masarap to.
Okay lang yan pa? May mga ganyan-ganyan?
Hindi pa siya malaki yung buwot na siya. Wala tang ganito, lo. Yung buay, lo. Wala kayong ganun?
Masarap yun, bual.
Kailangan ko may tubo sa labas, may buhay.
Kaya nga. Wala kayong ganun?
Kaya may tubig ito ha. Timpla mo kapatid mo ng didi. Ayun, ayun, oh. Ayun.
Nagbabrag sila, babrag. Binutas mo yun sa gitna, mahirap na yan sa gilid.
Ano?
Masisira yung ganto, parang mabibiak yung ganto kasi inuna mo yun sa gitna.
Kayod, kayod. Eh. Stop na. Papa na magkakukudkod. Ah. Sus, ganyan lang pala.
Unang daplin.
Ha?
Kaya tumatalsik na.
Unang daplin.
Unang daplin.
Hindi, rangan ko lang si Lolo.
Ayan ang unang daplin, hindi gilid ha.
Unang sila.
Magaling pala kumayod asawa mo eh. Ha?
Lolo, try ko, Lo. Lo.
Huwag na.
Try ko.
Sige na, sige na.
Oh, hindi ka na po.
Ayan, okay na yan.
Tagal sa
Tagal yan, abutin tayo ng alas 5 yan.
abutan alauna to. Oo.
Saan mo basura dyan? Huwag dyan.
Palitan to.
Yan.
Una manggitna eh.
Game.
Oo.
Ah, ganyan.
Wala.
Pwede naman siguro na pa. No.
Nagkudkod to.
Yan.
Hindi may magbatak nga.
Dito guys, walang problema sa buko dahil kusa na lang bumabagsak, no.
Oo.
Yan.
Kapag ano,
Ay.
tuyo na oh.
Oh. Okay na yan, babagsak na yan.
Oo.
Di ba delikado pag may mahulugan?
Delikado sa mga bata yan.
Ito yung kulay green, Lo, no? Lo?
Hindi, dito na, kulay.
Ah, ito, ang dami.
So guys, oh. Dito tayo sa probinsya.
Wala yung trabaho probinsya.
Pinipiga yung buko. Yan.
Paracetamol.
Ha? Kaya mag-alala, malinis yung kamay ko. <laughs> Ito lang, sa probinsya kasi magkano yung buko ron? Mahal, no?
35 ata, oh.
35. Dito, mamulot ka lang, oh. Magsawa ka sa buko, no? Oh. Yan. Ano yan muna natin yan. Yan. Oh, may sound pa. Lapit mo rito, be. Dito, tutok mo rito, be. Yan.
Uy, kaya pag sumahod dyan, ha?
Yan. Oo, papadala mo nga yung helicopter dito.
Sige, ha?
Uy, taga-video nyo dito, ah.
Yan.
Oh. Okay na yan. Baka